Naman napatunayan mo na.
Ano po, um, Sir Alex, kasi sabi ko nga, um, siguro isa sa pinakamagandang experience na naranasan ko sa buhay ko, talagang naranasan ko magutom. Yung ang tagal mo naghihintay, nung nagsisimula ka as an actor. Nung nasa indie films ako, meron ngayon, anim na buwan wala. Meron ngayon, isang taon wala. Kumbaga, sabi ko, ang tagal ko siyang hinintay. Talagang inaral, pinagsumikapan ko kung nasan ako ngayon. Kaya, every time na may nakakausap ako ng mga new actors ngayon talaga, wala akong ibinibig, hindi ko, sab- hindi ko, hindi ko silang pwede sabihin na turuan silang umarte. Pero yung tamang mindset, yung pagpapahalaga sa trabaho, yun ang pwede kong i-share sa kanila. Na sinasabi ko nga hanggang ngayon na, kaya pag tinitignan nyo, halos dire-diretso yung trabaho ko from soap opera to movie, ganyan. Kasi sabi ko nga, minsan, sa buhay natin, minsan lang kakatok ang oportunidad. At lahat, sabi ko, kung babalikan ko, kaya ko sabihin siguro, ako yung pinakapangit na pinagsimulan. Kasi nagsimula ako, ang tingin sa akin na nagsisimula ako, bold actor ah. Sexy actor. Hindi lang sexy actor na ang katambal ko, babae.
Pareho, pareho pala tayo, bold director din ako.
Lalaki.
Bold director din ako nagsimula. Mm.
Ibig sabihin talaga po, kaya ko kinukwento, ganun ko talaga siya ginapang, pinagsumikapan. Kaya ito na nararanasan ko na yung, kumbaga parang yung, yung um, ito na yung bunga ng lahat ng paghihirap ko. Ayoko siyang bitawan. Which is ngayon ang ginagawa ko, isinishare ko siya sa mga co-actors ko, sa mga alam kong yung mga tao pinagdadaanan na hindi lahat ah, mabibigyan ng oportunidad o magkakaroon ng trabaho. Yung mga veteran actors natin na alam ko na ngayon na hindi na nakikita. Pag hindi ka na nakikita, hindi ka na mabibigyan ng trabaho, hindi ka na mapapansin. Yung mga baguhang artista na nagsisimula, binibigyan ko ng opportunity, hinihila ko. Baka sakali sa mga soap opera o sa pelikula ko, mabigyan sila ng oportunidad para magdire-diretso yung trabaho. Which is, sabi ko nga, ang sarap ng pakiramdam ko na nandito po ako ngayon. Kasi yung mindset namin tatlo, ni Sir Dondon at ni Direk Eric, ang nasa isip namin ay buhayin ang pelikulang Pilipino. Kaya kung mapapansin niyo po, very Pinoy na Pinoy yung mga konsepto. Alam niyo po, meron ako mga projects na ino-offer sa akin na bakit di ka mag-remake ng ganitong Korean ano, soap, ganyan, ganyan. Sabi ko, hindi ko sinasabi na ano, siguro hindi lang ako fan ng Korean na mga teleserye o telenovela. Kasi sabi ko, nanghihinayang kasi ako sa talento ng Pilipino eh. Napakarami nating kwento. Napakaganda ng kultura ng Pilipino. Napakarami pa nating pwedeng i-share sa buong mundo. Kaya sabi ko, kung gagawa ako ng proyekto, gusto ko yung gawang atin, yung original. Yung alam natin na maipagmamalaki natin at kapag kung sakaling tangkilikin siya at naging successful yung pelikula o teleserye, alam natin na gawa.